Anong oras yung high tide niyan? Oh, ayan eh. Mataas-taas doon sa banda roon ang tubig. Ay, oh, may ano. Yun oh, may nakalabas na kwan oh. Ano yun, daga? Kuya, ano yan? Ibon? Anong ibon? Ay, pakawalan mo na dun yung mga anak, oh. Pakawalan mo, pakawalan mo, kuya. Mamamatay din yan kasi yan ay, oh, baby pa. Ayan yung mga magulang niya, oh. Ayan, oh. Kilyawan ba yan?
Hindi, nagsasalita pa eh.
Ba, mamatay yan, ha. Ayan, oh. Nagre-react tuloy sa'yo. Ayan, oh. Kita ka niya. Sige, tutukain ka niyan. Hinuli niya. Oo. Ang bilis. Parang pusa.
Saan nanggaling?
Nahulog.
Ano, hulog?
Oo, baby pa yun eh. Ayan oh, yung mga magulang oh.